Sino pwedeng sumagot sa inyo? Okay, this is the first question. As early as now, what has this role done for you in terms of your career?
As early as now po, this show has already done so much for me. Hindi lang po in terms of exposure, kundi yung lalim ko as an actor, yung creativity ko na-grow from being a mini Ave who crosses over from being seen as an enemy to becoming a hero. At naniniwala ako na marami pa pong pintong magbubukas dahil dito na hindi ko pa ever nai-imagine sa buong buhay ko. And I can't wait because I know that it's gonna be exciting and humbling.
Thank you so much.
Ayun, para sa akin naman, as early as now, parang hindi ko ma-explain, pero naniniwala ako na maraming pintuang magbubukas dahil sa Encantadia Chronicles Sang'gre at isang malaking karangalan na mapabilang at mapasama ako sa napakalaking proyektong ito. Lubos nagpapasalamat sa GMA dahil sa pagluklok nila sa akin dito at sa aking mga co-Sangres na kung hindi dahil din sa kanila, eh, hindi ko magagampanan ng maayos yung aking gampanin. And naniniwala ako na mas pagbubutihan ko, magsasaliksik, magiging handa para sa mga susunod na pagkakataon. Maraming salamat.
Thank you, Kelvin.
Para naman sa akin, ang Encantadia Chronicles Sang'gre ay napakalaking biyaya na ipinagkaloob sa akin ng Panginoong Diyos. This is a full circle moment for me bilang isang bata na nanonood lamang ng Encantadia noon. And now, to be able to portray the character of Sang'gre Flamarra na punong-puno ng alab ng puso niya, di ba? Ang init, the fearlessness na even ako sometimes as Faith Da Silva, I cannot bring it out. Pero dahil suot ko na ang costume ni Flamarra, lumalabas lahat ng greatness in me na hindi ko din alam. Yun pala ang magic ng pagiging isang Sang'gre. Kung kaya maraming maraming salamat po for GMA Network sa pag-consider sa akin dito bilang Sang'gre Flamarra. And katulad ng sinabi ni Deia, yung growth ko, hindi lang siya as an artist. I've proven myself over and over again because of this journey na lahat ng bagay ay posible. Kaya huwag tayong matakot na mangarap, huwag tayong matakot na tumalon. Dahil yung init na nararamdaman natin, kailangan natin siyang ilabas. Maraming salamat po.
Thank you, Faith.
I guess I will not only speak for myself. I can speak for all of us here. At lalo na po para sa aming apat na mga Sang'gre. Ito pong proyekto na ito, ang Encantadia Chronicles Sang'gre, has brought us to new heights of our lives. Literal, dinala po kami nito sa ibang mundo na hindi po namin kilala at hindi po kami sanay na karoroonan namin. Pero binigay po sa amin itong proyektong ito. At pinaghirapan po namin ng ilang taon, pinaghandaan at tinapos po namin ito ng buong puso at buong isip. At handa na po kami ipakita sa inyong lahat yun. At para sa akin, to become Sang'gre Terra, para po mabigyan ng tiwala ng maging bagong tagapangalaga ng brilyante ng lupa, wala pong ibang laman ng puso ko kundi punong-puno po ito ng pagpapasalamat. Ito po, this is a dream that I never dreamt of, but it came true. To be honest, I never thought that I would be part of the world of Encantadia because I was already part of Mulawin versus Ravena. At kaya nung inanunsyo po sa akin ito, I am thankful and I am grateful for the trust. And I am excited for the doors that will open, not just for myself, but for everyone in front of the camera and off of the camera na mabubuksan po nitong Encantadia para sa aming lahat. Avisala Ishma.
Thank you so much.